Maliligo na. Sinong maliligo? Sinong maliligo? Siyempre, nawita pa ito. Gusto nito. Yan. Si Summer. Summer. <laughs> Sinong maliligo? Summer. Gusto niya inawitan ko muna siya ng ganun bago siya paliguan. <laughs> Okay, start. Muta, muta, muta. Ito sanay na ito eh. Kasi malaki na si 3 taon na. Pagka mainit na talaga panahon summer. Talaga pinaliligo ko ito. Lagi kami naliligo. Kaya sanay na. Hindi kagaya ng isa na pagpag, pagpag. Okay.
Kailangan po paliguan ninyo yung aso nyo, lalo na ngayon sa panahon natin. Napakainit. Si Summer, ito matanda na po ito. Sanay na siya kasi nung pa, every summer, ang ginagawa ko, naliligo kaming dalawa. Yung mahal na araw. Pagtungtong na summer, no, naliligo kaming dalawa. Kaya sanay na siya. Sabay kami para wala siyang masabi. Sasabihin niya, ba't ako lang? Kailangan ikaw rin. Kaya yan, yan. Ito. Kaya napakabait na aso po. Si Chulay, silang si Chu, no? Yung hindi pango, yung pango pa <laughs> masusugid yun. Saka nangangagat yun, matapang. Itong mga ganitong klase, hindi mababait sila. Kaya <laughs> napakagandang alagaan. 3 taon na ito, mahigit 3, 4 na taon na yata, mag-apat. Hindi pa siya nagugupitan, makapalang balahibo, kulot siya. Kaya sa susunod, pagugupitan na po siya. Pagka pagupitan na, puro kalbo. Total, mainit naman eh. Yan. Para, kaya pag nag-alaga kayo ng aso, alagaan nyo pong mabuti, ano? Kasi alam nyo, yung pag-aalaga ng aso, hindi basta. Hindi basta-basta yan. Kasi, ang tawag dito. Kaya sinabi ko mag-alaga kayo ng aso, hindi basta-basta yan. Gawa ng aso yan eh. Kung tawagin yan, man best friend eh. Ano? Gusto mo ha? <laughs> Gusto mo na. Yung ano, yung uta. Alam mo naman, in-inspection ko yung uta. Ha? Hindi maaaring hindi natin inspection yan. Oo. Balik ko yung salamin, sandali ah. Ayan.
Sasalamin tayo. Inspection din kasi mga garapata kasi kakanyan mainit eh. Kaya pagugupitan ko nito, pati yung isa. Kasi yung kapag tag-init na ganyan, doon nagkakaroon ng maraming garapata o pulgas. Para sa tao naman, yung mga babae, pag tag-init, doon naglilipara yung ano, yung kuto. Kung tawagin kuto. Kaya, hindi. Ano lang pala, yung tumigas na muta. Tingnan natin ito, tingnan ko. Ayan. <laughs> Ayan. Sanay nito. Tingnan natin.
Balikan daw, wala yung
Mabait ito. Napakabait na aso. Kailangan i-inspection mo. So, ito na mga aso ko ito. Mabait ito. Nasanay na sa akin to, pagligo. Hindi na ano. Yan.
Bakit mo kami iniwan?
<laughs> Ano? Tapos na. Okay? Tapos ka na. Pupunasan ka na lang. At least po, nabababad sila ng husto. Kasi mainit nga yung dugo. Gusto na, hindi ka na, umihi ka na. Kasi kung minsan, <laughs> naliligo ako, umihi siya. Oh, ano, umihi na. Ha? Oh. Sige po, hanggang dito na lamang ang ating video, ano? Nawa nagustuhan niyo po. Payo ko po, mag-alaga kayong aso. Mahalin yung aso. Alam niyo yung aso, paluin niyo yung aso. Paluin mo. Pag umalis ka, sasalubong sa iyo masaya. Ganun po ang mga aso. Kaya mahalin natin, ano? Pakainin natin sila ng tama, hindi tira-tira ng pagkain. Ito, hindi tira-tira, mga atay balon-balunan, at saka atay ng manok, atay ng baboy. Meron pa silang dog food niya. <laughs> Kakain na sila niya. Pagkatapos namin, pakakainin ko sila. <laughs> Ano po, sige, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Kaming dalawa ni Summer. <laughs> Ano po? Hanggang dito na lamang. Sana, share. Share niyo sa iba. Ganito ating video, ano? God bless us all. Bye-bye. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.